Sa pagsisimula ng bagong taon, isang astronomical feast daw ang ibibigay ng kalangitan. Ito ang Quadrantid Meteor Shower na mapapanood mula alas nuwebe ng gabi hanggang bago sumikat ang araw at mauulit muli sa parehong oras bukas.
Ang Quadrantids ay ang uh, kauna-unahang event nitong uh, year uh, twenty thirteen at ito ay uh, uh, tinataya na makapagpapakita ng mga forty meteors per hours, uh, depende sa lokasyon.
Tuwing January three and four daw talaga lumalabas ang Quadrantids at sa peak nito sa madaling araw, makikita hanggang apat na pung bulalakaw kada oras maski walang gamit na telescope o binoculars. Ngunit dahil medyo maulan ngayong gabi at maliwanag pa ang buwan, maliit daw ang tsansang makita ang meteor shower mula rito sa Metro Manila.
The problem is uh, medyo cloudy rito sapagkat meron tayong low pressure area, sa bandang uh, norte ay merong uh, cold front. Uh, maaaring hindi natin makita ang ating inaasahan ngayong gabi. Doon sa baybayin dagat, makita natin dyan, wala namang masyadong mga uh, uh, obstacles dyan. Walang mga ilaw dyan, walang mga, mga trees, at maliwanag ang kalangitan pagdating sa ganon, sa mga lugar na yan. Diyan mas magandang mag-observe ng uh, meteor showers.
Sakaling di man swertihin ngayon o bukas, meron pang tatlong major meteor showers ngayong taon, ang Perseid sa Agosto, Leonid sa Nobyembre at Geminid sa Disyembre. Ngayong taon din masasaksihan ang tinaguriang Comet of the Century o ang Comet Ison na maaari raw na mas maging maliwanag pa sa buwan. Inaasahang makikita ito sa Pilipinas sa Nobyembre.
Ang Comet Ison ay ang uh, uh, nag-iisang kometa na inaabangan ngayon taon na ito na makapagbibigay ng magandang uh, tail, mga gases, uh, yung plasma tail na yan, ay siya nating uh, mawi-witness dito. Lalo mas maganda yan kapag gabi, pag nakita natin, sapagkat define na define ang tinatawag na parang walis o yung tinatawag na tail ng kometang Ison.
Igan Sandra, dahil nga makapal ang ulap ngayong gabi, taya ng PAGASA, hindi mapapanood ang meteor shower sa buong kapuluan. At live mula dito sa Quezon City, ako si Mav Gonzales, ang inyong saksi.